Problema nyo din ba ang mga plansa ninyo na tulad nito? Sa dalawang tabletas na ito guys na Panadol na ginamit ko dito ay nakaka-amazing po talaga yung resulta. So ang unang-unang ginawa ko po dito guys ay pinainit ko po siya masyado yung uh, plansa po natin bago po natin pahiran ng tabletas na ito. So mag-ingat lang po tayo guys para hindi po tayo masunog. So ganyan po siya guys, napakabilis lang po. Lahat po ng itim dyan ay pinahiran ko po talaga ng tabletas. So ito nga ang resulta niya guys, nakaka-amazing po talaga. Ayan, so papahiran po natin dyan para makita nyo. Ayan, wow.
Wow.
So tingnan nyo guys, oh. Ayan po siya guys. So di ba po, napakabilis lang po ng ano niya. Ayan, so uh, talagang nakaka-amaze po talaga. Napaka-easy lang po ng technique na ito guys. Sa hindi po, uh, ma- sa namumroblema po at hindi po alam ang mga ganito na mga technique ay pwede nyo din pong sundan. Basta uh, ingatan lang nyo po yung mga kamay po ninyo para hindi po masugatan or masunog. So iwasan lang po natin yung ano pag-distract po natin ng ating isipan para hindi po masunog yung mga kamay natin. So ayan lang.